Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang kabuuan ng serye na pinamagatang Revolutionary Love. Si June ay galing sa isang simpleng pamilya. Siya ay nagtatrabaho sa ilang part-time job at ang isa sa kanyang mga trabaho ay bilang isang waitress sa isang hotel ng isang nangungunang kumpanya ng pagkain. Doon, kausap niya ang kanyang matalik na kaibigan na si Jae-hoon na nagsasabing tumigil na siya sa pagpa-part-time sa trabaho, ngunit hindi siniseryoso ng dalaga ang mga sinasabi nito. Ilang sandali pa ay nakatanggap si Jae-hoon ng tawag mula sa kanyang malapit na kaibigan na anak ng may-ari ng kumpanya na nagngangalang Hyuk. Siya ay naluluha na nagsasabing hindi niya sinasadyang nahawakan ang isa sa mga flight attendant habang siya ay lasing. Inakusahan siya ng pangmamolestiya at hinuli siya ng mga pulis. Nagmadali si Jae-hoon para sunduin si Hyuk sa airport. At nang malaman ito ng ama, sinimulan niyang saktan ang kanyang anak at tinawag siyang tanga dahil ipinanganak siya sa 7th buwan bago ganap na makumpleto ang kanyang utak, ngunit ipinagtanggol siya ni Jae-hoon. Bumalik kay June na kasalukuyang nasa trabaho sa hotel, ipinatawag siya ng isa sa mga guest. Inakusahan siya ng guest sa pagnanakaw ng kanyang hikaw, bagay na hindi nagustuhan ni June. Ipinaliwanag niya na siya ay isang mahirap na manggagawa ngunit hindi siya isang magnanakaw. Sa kabutihang palad para sa kanya, ang kasintahan ng babae ay nakatapak ng isang bagay sa sahig, at natuklasan nila na ito ay ang hikaw. Para makaganti sa babae, nagtapon si June ng basura sa kwarto at nagkataon naman na nandoon si Hyuk na nakakita sa buong pangyayari. Pinagsabihan ng hotel manager si June at bago ito paalisin, nagpakita si Hyuk at sinasabing siya ay nagkamali. Sa pag-aakalang isa siya sa mga manggagawa sa hotel, pareho silang pinalayas. Umalis si June at sinubukan ni Hyuk na kumbinsihin ang mga staff na siya ay anak ng may-ari ng hotel, at hiniling na papasukin siya para kunin ang kanyang wallet at cellphone. Ngunit hindi sila naniwala sa kanya at binantaan pa siyang tatawag sila ng pulis. Pumunta si Hyuk sa hintuan ng bus at nakita niya doon si June. Hiniling niya sa dalaga na makikitawag sa kanyang cellphone, ngunit sa kasamaang palad ay nakalimutan niya ang number na kailangan niyang tawagan. Kaya naman nagpasya si June na pakainin ang binata matapos niyang malaman na ito ay nagugutom. At sa kabila ng pagkasuya ng binata sa pagkain ay kinain niya pa rin ito. Nang umuwi si Jae-hoon, sinabi sa kanya ni June na nakatagpo siya ng isang mahirap na binata na walang matutuluyan. Isinama niya ito sa apartment dahil sa pagtatanggol nito sa kanya sa hotel.
Pagkatapos ay pinakiusapan niya si Jae-hoon na patuloyin muna ito sa kanyang apartment. Sa sandaling magkita ang dalawang binata, sinabihan ni Hyuk si Jae-hoon na huwag sabihin kay Jun na anak siya ng CEO dahil nag-aalala pa rin ang kanyang ama sa kaso na isinampa ng flight attendant. Hiniling sa kanya ni Jae-hoon na huwag guluhin si Jun sa sandaling ito. Ang ama ni Hyuk ay nasa isang pagpupulong kasama ang mga shareholder ng kumpanya na tumututol sa aksyon ni Hyuk na nagdulot ng pagkakasala sa ngalan ng kumpanya. Dito, pumasok si Hyuk sa silid at sinabi sa lahat na wala siyang ginawa ngunit tatanggapin niya ang parusa at doon niya itatama ang mali. Sisikapin niyang ayusin ang problema para hindi maapektuhan ang kumpanya. Nagalit ang ama at sinuntok siya sa mukha. Bumagsak si Hyuk sa sahig at sinundan ng mga sipa. Mabuti na lang ay dumating si Jae-hoon para ipagtanggol siya kaya naman hiniling ng ama na itago ang tangang ito sa paningin hanggang sa malutas ang problema. Paglabas ni Hyuk, nakita niya si Jun na nagsisikap na magbenta ng juice sa security ng kumpanya ngunit itinapon ang paninda ng dalaga sa sahig. Agad siyang pinuntahan ni Hyuk at nagtataka si Jun kung ano ang ginagawa niya rito. Kailangan niyang magdahilan sa dalaga na nandito siya upang maghanap ng trabaho subalit siya ay tinanggihan. Kaya't inalok siya ni Jun ng trabaho sa isa sa kanyang mga part-time job. Namangha ang binata dahil sa dami ng mga trabahong pinapasukan ni Jun. Dinala ni Jun si Hyuk sa isang construction site para sa pagkakarga ng mga brick. At sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, nakaramdam si Hyuk ng labis na kapaguran ngunit sa pagtatapos ng araw, natanggap ni Hyuk ang sahod para sa kanyang unang trabaho sa kanyang buhay. Pag-uwi nila, dinala siya ni Jae-hoon at binalaan na huwag nang lumabas ng bahay. Kabalintunaan, ang malapit na kaibigan ni Jun na nagngangalang Yeonhee ay ang flight attendant na hinaras ni Hyuk. Nagkataon na nagkatagpo sila at tiyak na nasa panig ni Jun ang kanyang kaibigan. Sumumpa si Hyuk kay Yeonhee na hindi niya intensyon na harasin ito. Subalit ayaw siyang patawarin ni Jun dahil itinago nito sa kanya ang katotohanan. Bilang paghingi ng tawad sa kanya, muli niya itong ibinalik para magtrabaho sa hotel. Sa oras na ito, binabantayan ng security guard si Hyuk sa hotel at itinago siya ni Jun sa laundry basket para makatakas sila. Si Jun at Hyuk ay muling pumunta sa kanilang trabaho sa pagkakarga ng mga brick at patuloy na nagsusumamo ang binata na maawa sa kanya at iwanan ang trabahong ito. Sinabi ng dalaga na dapat ay umasa ito sa sarili niya basta maitago lang ang kanyang pagkatao. Subalit nagkamali siya sa trabaho kaya nagpatawag ng pulis ang engineer ng construction site. Buti na lang at hindi siya nakilala ng mga pulis. Ipinagtanggol siya ng mga trabahador at tuwang-tuwa si Hyuk na may mga taong nagmamalasakit sa kanya. Pakiramdam niya ay mas mababait ang mga mahihirap kaysa sa mga mayayaman.
Sa sandaling ito, dumating si Jae-hoon at nagbigay ng suhol sa engineer para kanselahin ang ulat at pagkatapos ay pinagalitan niya si Hyuk na sinasabing pagod na siya sa maraming problemang ginagawa niya. Si June ay hindi makaget over dahil sa nangyari. Umiiyak siya ng buong puso habang ipinapaalam kay Hyuk na ang lahat ng manggagawang nagtanggol sa kanya ay nawalan ng trabaho dahil sa isang hangal na nabigo at walang kwentang taong tulad niya. Nadurog ang puso ni Hyuk sa unang pagkakataon at nagpasyang isuko ang sarili sa pulis para matapos na ang paghihirap na ito. Nagsimula na ang mga investigasyon sa kanya. Ang kakaiba ay pumunta si Yeonhee kay June at sinabing humingi ng tawad si Hyuk at sinabi sa kanya na gusto niyang baguhin ang sarili niya para kay June. Pagkatapos ay iniurong ng babae ang kaso. Sa katunayan, nakalabas si Hyuk sa istasyon ng pulisya ngunit pinalayas siya ng kanyang ama sa bahay na nagsasabing nagdala siya ng kahihiyan sa pamilya. Walang nakitang ibang mapupuntahan si Hyuk kundi si June na kung saan ay napatawad na siya. Dinala siya sa kanyang tahanan kung saan nakita ng binata ang mga manggagawa at siya ay lubos na nagagalak. Ang mga manggagawa ay nagpasya na mag-apply para sa isang trabaho bilang tagapaglinis sa kumpanya ng ama ni Hyuk. Sa kabila ng kanyang pagkabahala sa mga empleyado na makakakilala sa kanya, nagulat siya na walang nakakaalam kung sino talaga siya. Ngunit ang masama ay nakita siya ng kanyang ama at nahihiya ito sa trabaho ng kanyang anak. Ngunit kinukumbinsi ni Hyuk ang kanyang ama na hayaan siyang magpatuloy sa kanyang trabaho kasama ang mga kaibigan. Isang araw ay nakita siya ng kanyang ina habang naglilinis ng mga bintana. Nagulat siya at agad na pinuntahan ang kanyang asawa para pagalitan sa pagpayag nito na gawin ng kanyang anak ang trabahong ito. Ngunit sa sandaling ito ay masaya ang ama dahil nagsimula ng umako ng responsibilidad ang kanyang anak. Subalit ang hindi niya alam na ang panganay niyang anak na si Song ang nagdesisyong pagurin ang kapatid mula sa mga mahihirap na trabaho para ito ay magbitiw. Hindi lang siya kundi pati si June na nahimatay dahil sa pagod kaya agad na tumakbo si Hyuk papunta sa kanya at dinala sa ospital. Doon, sinabi niya kay Jae-hoon na nagdududa siya sa kanyang kapatid ngunit hindi niya iyon mapatunayan. Nang nakauwi na si June mula sa ospital, nakiusap si Jae-hoon kay June na umalis ito sa trabaho at nag-aalok siya ng permanenteng trabaho para sa kanya ngunit tumanggi ang dalaga. Nang makita siya ni Hyuk, niyakap siya nito para humingi ng tawad sa ginawa ng kapatid. Kinabukasan, nagulat si June na siya ay tinanggal sa trabaho dahil sa kanyang pag-alis sa kalagitnaan ng araw. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagpasya si Hyuk na gumawa ng desisyon sa harap ng mga shareholder at sinabi sa kanila na nagpasya ang kanyang ama na gawing permanente ang mga tagapaglinis. Nang makita ng ama ang seryosong pag-uugali ng kanyang anak, pumayag siyang kumuha ng mga tagapaglinis sa kondisyon na umalis si Hyuk sa trabahong ito at magtrabaho sa planning department.
Di nagtagal pagkatapos magsimula sa trabaho, ginulat niya ang lahat sa kanyang sipag at tagumpay kaya mas itinaas niya ang pangalan ng kumpanya na hindi nagustuhan ni Sung. Kaya pinuntahan niya si Jun at inakusahan itong lumalapit kay Hyuk upang pagsamantalahan ito, ngunit si Hyuk ay nasa labas at nakikinig sa kanila. Nagpasya si Sung na siraan ng higit pa ang kanyang kapatid. Kaya't inilabas niya ang mga larawan nito mula sa isang job interview, at ipinasa ang mga ito sa kanyang ama. Inaakusahan si Hyuk sa panunuhol at ikinagulat ito ng ama. Subalit sa tulong ni Jun at ng kanyang ina ay nagawa nilang makapasok sa opisina ni Sung. Nakuha nila ang mga file at ang iba pang mga larawan na nagpapatunay na isa ito sa mga deal para ipagmalaki si Sung ng ama. Alam ni Sung na ang paraan niya para mapabagsak si Hyuk ay ang tanggalin si Jae-hoon na laging nagtatanggol sa kanya. Kaya't nagpasya siyang e-frame up si Jae-hoon para sa paglustay sa pera ng kumpanya. Kinidnap niya ito at pinagbantaan na kapag hindi siya umamin, tatapusin niya ang buhay ng kanyang matalik na kaibigan na si Jun. Sa katunayan, inaresto si Jae-hoon ngunit si Hyuk ay hindi pa rin sumusuko sa pangangalap ng ebidensya sa likod ni Sung. Hanggang sa natuklasan niya ang mga mahahalagang papeles na nagpapatunay na ang kanyang kapatid mismo ang manglulustay. Walang pag-aalinlangan, ibinigay niya ito sa ama. Ngunit dahil sa pagkakasangkot mismo ng ama kay Sung ay tumangging ilabas sa publiko ang mga papeles at sa halip ay itinago ito. Si Hyuk kasama sina Jae-hoon at Jun ay muling pumasok sa opisina upang kunin ang mga papeles. Nakita sila ng ama ni Hyuk at ng kapatid kasama ang mga gwardya. Ngunit sila ay tinulungan ng mga tagalinis para makatakas. Sa sandaling iyon, tumawag si Hyuk ng pulis na agad namang dumating sa kumpanya at kinuha ang mga papeles. Lumabas ang katotohanan sa pagiging inosente ni Jae-hoon. At pagkatapos ay kinumpiska ng mga pulis ang lahat ng mga papeles ng kumpanya upang patunayan ang mga kaso at ang kumakalat na balita tungkol sa katiwalian ng sistema ng kumpanya. Nang makitang bumagsak na ang lahat, nagpasya ang ama na aminin ang lahat ng mga krimen at tumanggi siyang aminin na ang kanyang anak na si Sung ay kasama. Subalit nagsisisi ito na hinayaan niyang tulungan siya ni Sung na maging tiwali sa halip na pigilan ito tulad ng ginawa ni Hyuk. Samantala, naluluhang lumapit si Hyuk kay Jun dahil siya ang dahilan sa pag-aresto sa kanyang ama, ngunit inaalo siya ng dalaga na tama ang naging desisyon niya. Si Hyuk ang hinirang para palitan ang kanyang ama sa kumpanya at nagpasya si Jun na umalis sa part-time na trabaho upang makapagtrabaho sa isang prestihiyosong trabaho. Ipinagtapat ng binata ang kanyang pagmamahal para kay Jun at ganoon din ang ginawa ng dalaga. Sa huling eksena, sina Hyuk at Jun ay nasa loob ng eroplano papuntang London para magbakasyon. Masaya silang nag-uusap at naghalikan. At dito na nagtatapos ang kabuuan ng serye. Nawa ay nagustuhan nyo ang kwento. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!